Hello guys, uh, good morning. Ayan guys, uh, pupunta tayo ngayon ng L T O. Ayan, uh, magre-renew tayo ng ating uh, driver's license. Ayan, mag-expire na kasi yung ating driver's license ngayong July sa birthday natin. Two weeks na lang uh, mag-expire na yung ating uh, driver's license. Sana uh, ten years na yung ating magiging uh, license, driver's license. At sana hindi papel. <laughs> Ayan, maaga tayo ngayon. Wala pang seven o'clock. Ayan, pero di tayo pupunta sa main na L T O. Doon lang tayo sa sa mall. Doon tayo pupunta sa Robinsons Place, Iloilo. At sana uh, ten years na. Kasi wala naman tayong uh, violations. Ayan. Ni minsan di tayo nahuli.
Hindi totoo yan.
Ayan, mag-expire na yung ating lisensya. Two weeks na lang birthday na natin.
Nice.
Nice. Ayan, dito na tayo sa Robinsons Place, Iloilo. Hindi ko alam kung pwede nang pumasok papunta ng L T O. Sir, L T O pwede na? Pwede na. Thank you. Ayan guys, ha, pwede. Ayan, di pa open yung uh, Robinsons, uh, pero pwede tayong pumasok dahil pupunta tayo ng L T O. Ayan, mas maganda dito magpark. Ayan, wala pa masyadong motor. Siyempre magpark tayo doon sa dulo. Ayan. Dito na tayo sa Robinsons Place, Iloilo.
Ayun guys, okay na tayo sa L T O. Ayan, success. Ayan guys, okay na tayo sa L T O. Ayan, okay na yung lisensya natin. Ayan, congrats, uh, ten years. <laughs> Ayan, ten years na yung ating uh, lisensya. Dati is uh, five years. Ngayon is uh, ten years na. ten years na. Sa wakas. No violations. Ayan, salamat. Bali, yung requirements nyo guys is yung uh, exam. Uh, yung certificate na pumasa kayo ng uh, exam. Yung sa akin kasi, kinuha ko ng online sa portal ng L T O. Ayan, uh, nakapasa tayo doon sa exam, online exam, na dapat is kailangan naka, nakakuha ka ng eighty percent pataas. Kasi yung uh, exam is uh, twenty-five items guys. Dapat twenty out of uh, twenty-five yung makuha nyo para makapasa, para makapasa kayo sa exam. Yung sa atin is uh, di, na, di naman natin na pinerfect talaga.
Talagang may kayabangan to.
<laughs> Ayan, may mistakes lang tayo ng dalawa. Bali ninety-two percent. Ayan, pasado pa rin. Tapos uh, yung iba, ang sabi is uh, magpapapotocopy ng license. Uh, back to back guys ng lisensya. Pero di naman, di ko naman nagamit. Di naman na uh, hiningi yung photocopy ng lisensya. Ayun, yung uh, syempre yung uh, luma nyong driver's license, uh, dadalhin nyo. Ayan, pagpunta nyo ng L T O, ayan, uh, pupunta muna kayo ng medical. Ayan. Mas maganda meron kayong dalang uh, medical certificate na accredited ng uh, L T O or doon mismo sa L T O guys, sa tabi ng uh, sa tabi ng L T O merong uh, uh, medical dyan. Uh, mali magbabayad kayo ng six hundred pesos guys para sa medical.
Ano yung ginawa sa medical guys? Eye check guys, uh, yung mga letters. Ayan yung uh, ginawa sa atin. At yung ayaw na ayaw ko, yung Ishihara test. <laughs> Ayun na, uh, yung meron pang Ishihara test guys. Dito sa Ro- uh, Robinsons Place, Iloilo. Yan yung ayaw na ayaw ko, yung uh, Ishihara test. Buti na lang ha, pasado tayo guys sa Ishihara test. Medyo madali lang yung, uh, binigay, yung binigay sa atin. Bibigyan kayo ng uh, uh, certificate or medical certificate. Yun yung gagamitin nyo uh, para ipasa sa L T O. Yung mga ipapasa nyo sa L T O, yung uh, medical certificate, yung uh, driver's license nyo, uh, tapos yung uh, certificate ng examination na pasado kayo, at uh, yung form na bibigay ng L T O na para fill upan nyo guys. Merong form na pi-fill upan nyo kung renewal, bago, stud-, uh, student permit, ayan. Kung kailangan ng uh, photocopy ng driver's license, uh, magpa-photocopy na kayo guys. Baka merong L T O na uh, hinihingi yung uh, photocopy ng uh, driver's license. Back to back guys ng lisensya. Ayan, pagkatapos nyo uh, ipasa sa parang sa information desk. Tapos upo po muna kayo. Tapos tatawagin kayo ng cashier. Ayan, sa cashier magbabayad kayo ng magkano ba yun? five eighty-five pesos. Kung wala kayong violation, ayan, five eighty-five pesos pag hindi kayo expired. Pero kung uh, expired kayo ng one day hanggang one year yata, uh, seventy-five pesos yung additional. one to two years, one fifty pesos. Ayan, yung babayaran nyo. Ayan, pagkatapos nyo magbayad sa cashier, ayan, uh, hintayin nyo uh, tawagin yung pangalan nyo sa isa window one. Ano mang tawag doon? Ayan, lalagay ko na lang. Diyan yung uh, magpapapicture kayo, fingerprints, tsaka yung pirma. Ayan. Tatanungin kayo dyan kung uh, same pa rin na picture yung gagamitin at saka pirma or magpapapicture kayo ng bago. Yung sa akin is uh, di na ako nagpa-picture ulit at saka pirma para mukhang bata pa rin. <laughs> Kasi eh, pag uh, nagpa-picture kayo ulit, mukhang matanda na kayo.
Gunggong!
<laughs> Tapos, uh, fingerprints. Tapos, uh, maglalag kayo guys na na-receive nyo yung uh, lisensya. Ayan, tapos bibigay, bibigay na sa inyo yung bagong lisensya. Ayan. Buti at uh, plastic na guys at hindi papel yung binigay sa atin. Ang galing. At saka yung pinaka-importante, ten years yung validity ng ating driver's license. Ayan. At saka yung resibo nyo guys, uh, may, merong ibibigay na official receipt. Ah, isang bond paper guys. Isang short bond paper. Ganun kalaki yung official receipt. Parang uh, O R ng ating uh, sasakyan or motor na binibigay, na binibigay, ganun kalaki. Ayan, basta okay na yung ating lisensya. ten years. Walang violations. Ayan, matinong driver tayo.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ayan guys, uh, thanks for watching and please don't forget to subscribe. Ride safe everyone. This is PurePhods. Peace out.
Thanks for watching your
It's a good day to have a good day. It's a good day to have a good day.
Please subscribe.